Bibili ng ulamin.
Saan tayo pupunta, Kabady?
Bibili tayo ng ano, puro pakpak daw. Titinola ni Boy, ano, ni Bossing.
Alisan na pa yung manok dyan?
Ano lulutuin natin ngayon, Bossing?
Tinolang manok.
Tinolang manok with papaya.
Maraming papaya. Dagdagan natin papaya. Sarap yung papaya. Marami tayong tanim na papaya. Ilang kilo ba binili niya? Sakto lang sa atin yan. Lagyan ng dahon ng sili.
Tanglad, tanglad, don't forget.
Siyempre. Lutong Bacolod. Sa Bacolod, tanlad, alang luya. Kumain natin ng luya. Nakakaya natin ng luya. Eh, verde pa eh. Ha? Yan ako maghiwa, kontra ko doon daw. Cubes.
Kami ng kuwan, naglagay kami ng hihimay.
Ayun.
Dahon ng sili.
Ayos na. Ha? Oh. Paano ba ginawa? Sinabunot yata niya. Sinabunot na, sinabunot niya. May bunga eh. Maliliit. Sama natin. Ayan.
Oo nga, bossing.
Sama natin. Murang-mura, oh. Malalaki lang talaga yung dahon. Ha? Ha, may tayong malunggay.
Malunggay. Ilalagay natin, bossing, sa ano, tinola.
Tinola. Ang tinola. Oh. Sariwa-sariwa yung malunggay, oh. Kukuha ka lang dyan sa gilid ng sapa. Marami tayong tanim. <laughs> Ha. Marami tayong tanim ng malunggay. Murang-mura, oh. Sarap nito, pampagatas. No, malunggay. Malunggay ni Teche. Dahon ng sili.
Kompleto eh, yung malunggay, dahon ng sili, papaya, tanglad. Kaya ba, bossing, yung sayote ang nilalagay dyan, ano?
Sayote, mas masarap yung papaya.
Papaya, ano?
Iba talaga lasa pag papaya eh.
Dami natin papaya. Yung mga dating tanim natin nung una eh.
Mga mumunga na, ano?
Nag-ilang salang eh. Mga sumobra gatas, pagka sobrang dami. Ha? Konti na lang. Umpisa na tayo. Marami tayong bisita ngayon eh. Tama na yung tinola, okay na yan. Ha? Mga tiga-opisina. Pero dito mananghali. Mga empleyado natin doon sa GMRC. Tumawag at dito raw manananghali. Konti na lang.
Last. Okay. Hugasan na natin lahat yan eh. Ay, matanggal yung alikabok. Puro ginisa lang. Ako kasi inuuna ko yung luya. Luya muna. Tama na natin itong tanlad.
Special ingredients.
Tanlad. Okay, oh, yung ano.
Manok, manok, manok.
Sasangkot na natin maigi. Yung pantakip natin, Pechi. Pa natin para masangkot siya ng todo.
Ayun.
Oh, bilis ah. Oh. Kumakatas. Kusang kumakatas ya. Maraming sundalo eh. Diyan naman na ng hali yung mga sangkot natin. Kaya natin lagyan ng tubig para
Malasang malasa.
Sangkotsado, sangkotsado ano. Kusang kakatas yan. Oh. Sangkotsado siya. Ha. Yan ang kaya naman sa may tanlad. Ha.
Ito, Ricardo.
Bango, alang lansa. Ha.
Yan, tubig na kusa.
Bango. Tutubig yan. Ha.
Papaya.
Magkwenta masyadong marami sabaw. Eh, kami puro kakautuan eh. Dahon ng sili. Lagay na natin. Mga simple, araw-araw yan eh. Lagyan natin malunggay. Ako, takot-takot na malunggay at saka dahon ng sili.
Gatas-gatas.
Eh, pagka nalanta yan, konti lang eh.
Gatas-gatas. Ang mga T-boys na naman.
Para malusaw, para lumasa.
Oh, papaya.
Papaya, wala nang problema. Manok lang ang bibili kung
Eh, may manok tayo.
eh, hindi po pwedeng baka maubos mo yun. Meron naman doon sa palengke ng manok. Eh, araw-araw magluto ka, naubos mo yun. Konti-konti lang ha. Konti lang ang sabaw, hindi masyadong marami. Ha? Okay lang ha. Paglambot ng papaya, okay na no.
Manamis-namis.
Sarap. Dahil sa papaya, bossing, ano?
Medyo hinog yung papaya.
Mm.
May ubod ng dami ah.
Kain tayo.
Ano ba lagay, ha?
Eto. Hindi mapalagay, ha?
有人。
Shout out nga pala kay Nini Navarro. Ay, Nini Navarro from Japan.
Naku,
Lo, kamusta kayo dyan? Kain tayo.
Shout out nga pala kay Almira de la Cruz Francisco at saka kay Hazel Francisco. Shout out sa inyo. Kain tayo, mga kanti.
Shout out dyan sa kay Jun Chang, dyan sa Tokyo, at saka kay Nida. Ayan, oh, kumusta kayo dyan?
Talagang iba na.
Oh. Malapit na akong bumalik dyan by December. Andyan uli ako.
Yo. Sama kami. Baka naman, baka naman.
Shoutout kay Tita Lita sa Houston, Texas.
Sa mga hipag ko sa Canada, si Ate Sally, si Ate Tessie, ang aking bayaw, at ang aking mga pamangkin dyan sa Canada, si Ate Baby. Shout out sa inyo dyan at pag-uwi nyo, imbitahin namin kayo dito sa Tumana ni Ka-Ante.
Shout out kay Mary Joy Gomez from Camarin, General Trias, Cavite. Okay. General Trias, Cavite, kumusta ka na, Mary Jane Gomez? Mary Joy Gomez.
Bossing, happy birthday. Bossing.
Oh, happy birthday kay Mary Joy Rismal.
Risman.
Ayun. Anak ni Jeric Ramal.
Jeric, happy birthday. Risman. <laughs>
Rismal. <laughs>
Ayaw, di ma. Shout out kay Kuya Andy at saka kay Kuya Bart at sa mga family dyan sa Gapan at sila Ate Lenny dyan sa LA. Ha? Good morning, good morning. Kuya Andy, Kuya Bart, kita tayo mamaya.
Shout out sa BDO Primark Gapan. Okay, kay Ma'am CJ Ortiz Luis. Oh, ma'am, kain tayo. Oh. Marami akong bisita ngayon. Mga pumupunta sa'yo dyan sa BDO.
Shout out po kay Ma'am Rain. Shout out po kay Ma'am Rain.
Oh. Shout out kamo kay Ma'am. Oh, andito kay Lolo. Oh, kay Papa Mayor. Oh. Ayun, pati.
<laughs>